Special Task Force ng Ombudsman inatasang gawing prayoridad na mapanagot ang mga sangkot sa naranasang pagbaha dulot nitong Bagyong Tino. Ang grupong sumugod naman sa Ombudsman aba hindi kontento sa ginagawang imbestigasyon ukol sa flood control project scandal. Yan ang mga report ni Bombo Grant Hilario.
Inatasan na ng Office of the Ombudsman ang binuo nitong Special Task Force sa flood control scandal na tutukan ang mga proyektong dapat sanay makatutulong para maibsan ang epektong dulot ng Bagyong Tino. Sa inilabas na opisyal na pahayag ng Ombudsman, tiniyak nitong gagawing prioridad mga proyektong di gumana o palpak ng manalasa ang hagupit ng bagyong nagdaan. Makasesiguro umano ang publiko na gumugulong ang imbestigasyon ng Special Task Force para mapanagot ang mga sangkot sa maanomalyang mga proyekto. Habang ibinahagi din ng Ombudsman ang pakikiisa at pakikiramay nito lalo na sa mga naapektuhan at biktima ng bagyo na siyang nagdulot sa pagkasawi ng ilang mga individual. Kung kaya't inihayag ng Tanod Bayan na kanilang gagawin ang lahat makamit lamang ang katarungan at maresolba ang isyu ng korupsyon kinakaharap ng bansang Pilipinas. Ngunit sa kabila nito, ang ilang militanteng grupo naman na sumugod sa Office of the Ombudsman ay hinaing ang umano'y mabagal na aksyon ng tanggapan. Giit kasi ni Mong Palatino, Secretary General ng Bagong Alyansang Makabayan, na tila nagiging selective justice lamang ang nangyayari.
Dapat ang ombudsman ay independent. At para maging independent ang ombudsman, ang iniimbestigahan lahat, kabilang ang Malacanang, kabilang ang mga mataas na opisyal. Ang nangyari noong nakaraang administrasyon, nakita natin na ang ombudsman ay naging selective sa pagsampa ng mga investigasyon at pagsampa ng mga kaso. Sa nangyayari po ngayon, mukhang hindi umaabot hanggang Malacanang ang investigasyon. Kaya yan ang ating sinasabi na cover up at mabagal na aksyon na ginagawa ng ombudsman.
Kaya naman hiling niya na dapat may managot lalo na sa parte ng Cebu na maalalang lubhang napinsala ng matinding pagbaha kamakailan ng hagupitin ng Bagyong Tino.
Sa bawat delay po sa investigation, sa bawat delay sa pagsampa ng kaso sa mga kurakot, ang taong bayan po ang talo dito. Dahil walang napapanagot na mga kurakot na responsible sa mga substandard at ghost project ng mga flood control project. Kaya ang Cebu flooding disaster, kaugnay po yan ng korupsyon, malawakang korupsyon sa ating pamahalaan. Kailangan may managot dito sa Cebu flooding disaster. Sino ang mga opisyal na nag-approve ng permit Para sa real estate, quarrying, reclamation, mining na responsable dito sa baha? Sino ang responsable sa mga substandard na flood control project sa Cebu? Kaya itong mga darating na araw, naghahanda tayo sa bagyo, pero paano ang mangyayari kung anong klaseng paghahanda natin pero palpak ang mga proyekto?
Ganito rin ang pananaw ni Albert Pascual, Secretary General ng Health Alliance for Democracy, naninindigan na dapat walang pinipili sa kung sino lamang ang papanagutin. Aniya ay dapat kasama rin pati mga matataas na opisyal ng gobyerno, aabot sa Malacanang o mismong kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
At itong ombudsman, kitang-kita natin na talagang tingin natin ipwinesto ito. Deliberately ipwinesto para lang hindi maisama ang mga matataas na posisyon, lalo-lalo na yung nasa executive. Kaya yun ang aming paninindigan ngayon, na sumisigaw tayo na ang ombudsman dapat hindi selective justice ang gagawin. Lahat ng sangkot dapat panagutin, walang sasantuhin. Kung si Marcos man yan, si Martin Romualdez man yan, lahat ng mga senador, lahat ng mga kongresista, lahat ng mga engineers na sangkot dito sa korupsyon, dapat lahat sila ay managot sa taong bayan.
Nag-uulat mula Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.